Okay, what's up mga kalakay? Welcome back to my channel. Andito po tayo sa isang pwesto natin sa kabilang bayan. Aayusin lang namin yung pwesto namin dahil butas daw yung tent ng aming pwesto. Tumawag yung tagatinda natin. Baka uulan daw ng malakas, eh magiging problema pa. Dahil pag nabasa yung ating fried chicken ay masisira mga kalakay. At hindi rin makakapagluto kung natatalsikan ng tubig yung ating mantika habang nagluluto, dahil pag natatalsikan ng tubig o ulan ay aapaw yung bula niya. So bubula siya dahil yung ginagamit natin ay coconut oil, mabula talaga yon, lalo na kung nalalagyan ng tubig. Kaya mga kalakay, samahan nyo kami. Si Kabaket nandun na, nauna na, at nandito ako sa garahe. Tag-ulan na mga kalakay, kumusta ang inyong sale? Kumusta ang inyong negosyo? At sumabay pa yung pagtaas ng presyo ng manok mga kalakay. Ano na? Kumusta na ang kalagay ng ating negosyo? Yan. Pero sa atin, update lang tayo. Nagtaas na tayo ng presyo. Ayan. At alam nyo, ngayon pa lang, ibabalita ko na sa inyo na lalong lumakas yung ating sale noong nagtaas tayo ng presyo dahil medyo linakihan natin ng cut. Konti lang naman. At nagtaas tayo ng sale. So, o ng presyo. So yung sale natin ay medyo tumaas dahil yung mga customer natin ay pabalik-balik. Halos sila lang naman yung mga customer natin. Eh, hindi naman pumupunta sa iba na kahit mas mura sa iba, eh, sa atin pumupunta dahil mas gusto nila yung lasa ng ating fried chicken mga kalakay. Kaya okay yan. So tara na mga kalakay. Ayan, ilak natin. Ayan, ganun lang yung pag-lock. Oh, ayan. Nakatiklop na yung kanyang mirror. O, tignan nyo naman mga kalakay, ang ating sasakyan. Puro putik. Grabe ang putik, oh. Yan. Puro putik. Tag-ulan na talaga mga kalakay. Yan, oh. Grabe ang putik. Kunin nga pala natin yung tolda. May binili tayong tolda rito. Lalagay natin dun sa tent. Ano?
Ayan mga kalakay, nailagay na namin yung tolda. Yan, simple lang naman yung tent natin eh. Yung itim na sako ang nilagay natin, mas mura. Ayan, yan, maraming bumibili. Ayan mga kalakay, tag-ulan nga, laging umuulan na rito, pero minsan ay humihinto naman. Kaya okay lang. Yung sale namin nga mga kalakay ay imbis na bumaba ang sale, lumaki kasi mas mataas na yung price natin. Kasi yung mga customer natin ay halos parehas lang naman, pabalik-balik sila. Kaya halimbawa pagka apat ang binili, dati ay 25, di 100 yung apat. Ngayon pagka apat ang bibilhin, kapag ka 30 pesos ang isa, ay nun nararagdagan ng 20 pesos. Nagiging 120 pesos yung apat na piraso. Kaya ang tendency nun ay lumalaki yung sale natin. Ayan mga kalakay, yun yung ating nilagay. Ayusin lang niya pagka umulan yung tolda na itim para hindi siya ma-showeran ng ulan. Tumatalsik kasi pagka malakas ang ulan eh. Ayan, so yan po yung ating kalagayan ng negosyo natin dito mga kalakay. Tag-ulan. Pero sa awa ng Diyos ay imbis na bumaba ang sale, lalong lumaki dahil nga yung mga suki natin ay yun din naman ang mga suki natin ngayon kahit tumaas ang presyo. Kaya mga kalakay, tuloy-tuloy pa rin. Ayan.
Ayan eh. Pauwi na tayo dahil tapos naman na yung ating ginawa. Nakalock pala. Dito pala yung, oh, unlock niya. Yun. Ang dumi ng ating sasakyan, guys. Oh. Oh, tingnan mo, oh. Oh. Okay. Ayan, patras na tayo. Dadaanan natin si Kabakat. Nandun pa sa pwesto, naiwan. Ayan na si Kabakat, oh. Alright, let's go.
Ay, ang init sa puwet.
Ang init din eh.
Ah, sobra. Parang nasa Saudi tayo. Parang kala mo naman nakarating na ng Saudi.
Tag-ulan. Tag-ulan nga pero mainit naman pagka walang ulan.
Ah,
Tsaka lang tayo nagiginhawaan pagka umulan.
nakakapagod yung init. Kailangan ng fresh na ano,
Buko juice. Okay, let's go mga kalakay. Salamat po sa inyong panonood.